Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Dhengvlogs. So for today's video, pupunta nga tayo ngayon sa bukid pero hindi sa bukid ni Mang Andy. Pupunta tayo ngayon kay Mommy Rose. Doon sa may kubo. Na, kung matatandaan nyo guys, nagvi-video din kami doon kila Mommy Rose at nagbibigay kami doon ng blessing. So ngayon nga nakatanggap kami ng blessing kaya mamimigay din tayo. I-share natin yung blessings na ating natanggap. So ayun guys, kung mapapansin nyo, nandito na nga ako banda sa may bukid. And naliligaw ako. Wait. So ayun guys, nandito na nga ako sa bukid and malapit-lapit na din naman to kila Mommy Rose. Hinihintay ko lang yung mga kasama ko kasi natrap sila doon. Gawat napakalumot nga talaga ng dinadaanan namin dito, napakadulas. At automatically kapag nadulas ka talaga, sure ball na ang lalaglagan mo is yung bangin. So ayan, kaya ingat-ingat din. Kalakas nga ng hangin guys. So papakita ko sa inyo guys kung ano yung dinadaanan namin, kung anong itsura ng paligid dito. Ito nga pala guys yung paligid dito. Ayan yung sinasabi ko sa inyong ilog at napakadulas nga ng dinadaanan namin talaga dito. Ito yung way ng dadaanan namin papunta dun kila Mommy Rose.
Uray. Isang tulod yung lubog ng ano.
So guys, kasama ko ngayon si Angela's Vlog and Isang's Vlog. Nasa likod pa si Marilyn Vlogs at it's me, Chrislyn and Rayaline's Vlog.
Parang lurong vlog. Nagkaroon ng channel. Init.
So guys, update ko na lang kayo kapag nandoon na ako kila Mommy Rose. Mainit kasi at nahirapan ako mag-video, may hawak pa ako. Guys, hindi kami makapwesto doon kila Mommy Rose kaya nandito kami sa baba. Yan, pwede din naman daw dito magluto. Dami kasing pogi doon guys. <laughs>
Daming pogi.
Maganda din yung view dito, oh.
Ay, gago. Hindi pala ito nasa...
Yan guys, ito nga pala guys yung view dito sa aming paglulutuan.
Dapat ito lagi malinis para dito na lang tayo.
Malinis naman siya guys. Maganda pa yung view.
Na-pending pa.
Diretso na yung gravy. Yung hotdog, te. Andyan.
Akyat ka dun, Drew, para masapawan.
Kayo na mag-breading ha. Lagay niyo.
Ay. Sinolo yung ano yun.
Okay. Kayo mag-breading, kayo mag-breading ah.
Copyright.
Sige, kahit ano.
Isang ulo. Kay Joker. Ang basurahan. Sinabi mo
Mm.
Oh, may tabak pati. Ano? May tabak na. Pwede, subukan ng isa.
Kawawa naman si Andrew.
Oo ka naman.
Wow, mo na. Ito, Pedro na.
Parang ang liliit ng wings.
Sana. Ayan na nga yung mga malalaking napi. Baka tubig lang yung iba. Malalaki di ba kanina, te?
Siguro.
Diba? Deep fried.
Ate Len. Charot.
Nakita ko yung kanina. Miyembro ka ng gobyerno.
Hindi na, matagal. Laki sahod nun. Ipapagtagaan. Tuloy mo lang, Di. Natapos na. Bilang ko rin. Yung hotdog,
Balatan ko na sa ano. Yung bawang balatan yun, matagal.
Bago na matutubunutan yan eh.
Ano? Wala sana gagamitin ko. Na lahat. Na-interview na yung mga yan?
Hindi pa, pwede pa bukas?
Ano? Dati papasok ka na lang eh. Sinabi mo na lang yung pangalan mo eh.
Medyo makapal kasi itong isa na ito. Kaya
Ang hirap na ito pinuhin eh. Magtatrabaho yung Shiro eh.
Meron din kasi sa
Siyete isa.
Buti nga, deep fry siya eh.
Ayun na, sabay mo na yung hotdog niya. Kung hindi, matagal pa yan.
Ano nun?
Sinusunod si Alisa ng
Si Lester tayo.
Hindi naman ito ganyan ka. Ano? Wala tayong toyo.
Sir, sama pa.
Mas okay na. Ano ko mo tubig?
Ay, mga kutsara. Oh? Yung sundok.
Ayun. Ayan na, ayan na.
Wow, sarap. Yummy.
Hindi ko alam saan ang peso. Ang init na.
Ito ba ako dyan? Pwede na to. Oh, saan pang ano nyo? Hawak.